Good morning sa inyo lahat, mga idol. Welcome to my YouTube channel. Kumusta na kayo lahat dyan, mga idol? Kumusta na po ang buo niyong pamilya? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ay mga idol, dito pala tayo ngayon sa nirintahan namin bahay. Yan, ito yung nirintahan namin bahay, mga idol. Yan. Yan mga idol, yung pagkatapos nito, mga idol, punta tayo doon sa pinapagawa kong bahay. Ito yung labas, mga idol. Ito yung mga yero, mga idol, yung kagamitan ko doon sa bahay. Ayan, yung kanyang yero, mga idol, ayan. Tinakip namin, mga idol, kasi pag umuulan tumutulo siya. Yan mga idol, punta na tayo doon sa pinapagawa kong bahay, mga idol. Yan, ito yung daan, mga idol. Yan, tinutubuan na ng mga damo, mga idol. Yan. September pa kasi ito inumpisahan, mga idol. Kaya ang dami na ng mga damong tumubo kasi nahinto yung pagtrabaho nito. Kulang kasi sa financial, mga idol. Yung kita kasi natin, mga idol, kulang pa sa pamilya. Yan. Yan, hindi pa nalilinis, mga idol, oh, ang mga damo. Siguro malinis lang ito, mga idol, pag naumpisahan naman ang paggawa nito. Yan. Yung nasa taas, mga idol, yan bahay ng kapatid ko yan. Bago po ako magpaliwanag sa inyo, mga idol, nais ko pong pasalamatan si Sir. Sir, marami pong salamat sa binigay mong cellphone. Nais ko rin pong pasalamatan si Ma'am sa kanyang binigay na GoPro. Maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am. At sa lahat po ng nagbigay tulong para maumpisahan po maipatayo yung bahay ko. Maraming salamat po sa inyo lahat, mga idol.
Mga idol, ito po pala ang dahilan mga idol kung bakit hindi niyo na ako nakikita sa mga vlog ni Idol Andrew. Kasi mga idol, tinanggal na po niya ako sa buwanan mga idol. Hindi na po ako ang nag-asikaso ng kanyang bangka. Kasi ang dahilan niya mga idol, para daw makapokus kami sa kanyang binigay na channel sa amin, yung Four Brothers. At mula noon mga idol, ang tinanggal niya ako, tuwing nagba-vlog siya, hindi na po ako isinasama sa kanyang mga vlog. Tatawagin lang po ako mga idol sa vlog namin pag kami na ang magba-vlog, yung sa Four Brothers. Pero naisip ko mga idol, hindi po sapat kasi hindi pa kami nakasahod sa ano mga idol, sa channel namin, sa bagong channel namin. Kasi pasukan na ng mga bata mga idol. Ang masakit lang mga idol, tinanggal niya ako. Nataon pa na pasukan na ng mga anak ko. Pero okay lang sa akin mga idol. Sanay naman tayo sa hirap. Pero kahit kailan mga idol, hindi po ako nagkimkim ng sama ng loob sa kanya. Pero okay na rin siguro yung nangyari yung ganun mga idol, para makapagdesisyon ako sa sarili ko. Kasi sobra isang taon din ako nagsama sa kanya mga idol. Yung bangka ko mga idol, mahigit isang taon na rin na hindi ko nagagamit. Kaya ako nagdesisyon mga idol na magsarili sa pagbablog para maasikaso ko yung bangka ko. Para makapokus na rin po ako mga idol sa paghanap buhay para po sa pamilya. Sana mga idol, suportahan niyo po ang aking YouTube channel. Kasi ang pangarap ko talaga mga idol, mabigyan ng magandang kinabukasan ng aking pamilya. Lalong-lalo na po sa pag-aral ng aking mga anak. At higit sa lahat mga idol, gusto ko rin makatulong sa kapwa. Lalong-lalo na rin po itong bahay ko mga idol. Gusto ko pong maipatuloy ito sa pagpagawa.
Mga idol, sa lahat po ng sumusuporta kay Idol Andrew, sumusuporta sa akin, ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Sana patuloy pa rin po kayong sumusuporta sa amin mga idol. Magtulungan na lang po tayo mga idol. Yan mga idol, yun po ang masasabi ko sa inyo mga idol. I-ano na lang mga idol, i-pass na lang yung mga nangyari mga idol. Kanya-kanya na lang kaming focus ngayon mga idol sa hanap buhay para lang sa pamilya mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol, sa lahat po na sumusuporta sa akin. Sana suportahan niyo po ang aking YouTube channel. Yan mga idol, ito po yung ano mga idol, oh, yan bahay. Dito din po nakatambak yung mga buhangin mga idol. Ayan. Sana suportahan niyo ang aking YouTube channel mga idol, para po ipagpatuloy ko ang pagpagawa nito mga idol. Yan. Siguro ito mga idol, malilinis lang namin itong mga damo dito mga idol pag maumpisahan na ito. Kaya mga idol, yung sa kabila na yan, yung bahay po ng kapatid ko yan. God bless po sa inyong lahat mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Thank you for watching mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.